Ika-14 ng Nobyembre, taong 1875. Isinilang si Gregorio del Pilar, na kilala din sa palayaw na Goyo, ang isa sa mga pinakabatang Pilipinong general sa himagsikan laban sa Espanya at ang kanang kamay ni General Emilio Aguinaldo. Bago pa siya aktibong lumaban sa mga Espanyol sa isang digmaan, siya'y tumulong sa panghihimagsik sa pamamagitan ng pagiging mensahero ni Deodato Arellano para tumulong sa mga propaganda ni Marcelo del Pilar. Sumali naman siya sa mga puwersa ng mga rebolusyonario nung siya'y 21 taong gulang lamang sa ilalim ni Andres Bonifacio, at ang kanyang ipinamalas na galing ang nagbigay daan upang siya'y gawing general, hanggang sa siya'y sumama kay Aguinaldo mula sa pagpapatapon nito at ang pagbabalik sa Pilipinas, kung saan pinamunuan niya ang mga sundalo sa Bulacan at Nueva Ecija. Kinilala din ng mga Amerikano ang kanyang katapangan sa kasunod na digmaan laban sa Estados Unidos, ngunit sa giyerang ito nasawi si Goyo sa laban ng Pasong Tirad nang sinubukang hadlangan ng kanyang 60 sundalo ang mahigit 500 mga Amerikano upang makatakas ng ligtas sa mga puwersa ni Aguinaldo. Inaalala siya ngayon bilang isa sa mga pinakamagiting na sundalong Pilipino ng kapwa kakampi at kalaban, kasama na din bilang isang maginoo na kinagiliwan ng mga kababaihan.